Ang Rancho, kinain mo, eh matibay sikmura mo. Baka nga pakain mo sa aso, tanggihan din eh. Isa lang ang lasa. Maalat. Bakit? Kasi naluluha ka pa habang kinakain mo eh. Yung luha mo pumapatak sa kanin, di ba?
Yun no, saan punta galing? Tara utol, makinig tayo sa mga kwento ng may patunay. Makinig ka para di ka maligaw.
Ako si Alex Francisco, no? Sa Taga-Tondo, na presinto, and then napunta ng City Jail, Manila City Jail, and then in and out, di ba? Dahil nagluloko eh. Kabataan, di ba? Mabarkada, mapusok, mabisyo. Kaya ayun ang naging reason kung bakit nato-trouble, na-involve sa mga illegal activities, di ba? Dahil sa bisyo. So yun, hanggang sa City Jail, hanggang sa Muntinlupa.
Yung?
Ganon, pataas, di ba? Yung Muntinlupa ako, 15 years. Ngayon, kung yung isasama-sama natin lahat yung mga 6 months, 4 months, 1 month, di ba? Sa City Jail, eh, siguro aabot din ng mga 18 or 20 years, ganun, di ba? Pero hiwa-hiwalay ng ano yan, hiwa-hiwalay ng pangyayari yun. No? Simula ako sa padukot-dukot, di ba? Pakupit-kupit, sa magulang, di ba? Sa tiyuhin, sa tiyahin. Eh, hindi sufficient yung nakukuha ko doon. Kaya, ayun, hanggang sa nakaisip akong mang-hold up, akyat bahay, gano'n, di ba? Hanggang sa carnap. So, that time, dahil nga sa gano'n ang ginagawa ko, lagi ako nahuhuli, labas-pasok, dahil hindi naman ako nagbabago, makukulong ng presinto, makukulong ng city jail, paglabas, eto na naman, yung barkada na naman. Kaya dumating yung time na dinala na ako ng Diyos sa bilibid.
Tay, para malinaw lang ah.
Sige.
Baka may pending case ka pa ba?
Ngayon, wala. Pero nung dinala ako sa Muntinlupa, kasi dalawa kaso ko eh. Isang RA 6539 na carnapping yun, no? At saka yung isang PD 1866, illegal possession of firearms. Kaya ako nabiyahe ng Muntinlupa dahil dito sa isang kaso ko na carnapping na hiwalay kasi ng ano to eh, ng branch eh, ng court. So, nasintensya na ako rin sa carnapping ko. Kaya yun ang naging reason. Kaya na-turn over agad ako ng Muntinlupa, di ba? Sampaguita muna kasi andun na RDC. And then, nakapending tong isa ko, yung PD 1866, na illegal possession ng firearms. Kaya, nasa Muntinlupa na ako, dahil dito sa isang kaso ko, nag-undergo pa ako ng hearing, di ba? Dito sa isa pa. Kaya nung dumating ako sa Bilibid o sa Muntinlupa, mayroon akong dalang ano, pending case. Naka-pending case ako. Kaya nung masintensya na ako noon, 1987 din yata or 88, doon sa pending ko, nagdalawa na yung dala kong kaso nung nasa Bilibid ako.
Pero tapos na lahat yan, tay.
Oo, tapos na.
Meron ka bang katunayan na o release paper man lang na maipapakita sa mga manonood natin?
Bay, oo, ayan. O, ito, oh. Ito ang ano ko, buong buo pa, nakita mo, di ba? Kasi iniingat-ingatan ko yan. O, release paper ko yan. Na katunayan na ang nilaya ko or yung reason kung ba't ako lumabas is legal. Di ba?
Okay, tay.
Legally laya. Okay?
Alright. Very <laughs> yun.
Diploma ko to. Kaya iniingatan ko eh. Di ba?
Ayan ang diploma.
<laughs> Yes.
Yan ang patunay ng diploma.
Yes, di ba? Okay. Akin to. Willing ko to. Bakit kamo? Eh, pangalan ng banda yan, no? Jeff Beck yan, no? Freeway Jam. Mga favorite kong ano yan. Freebird. Lynyrd Skynyrd. Nakalagay classic rock.
Mga Hollywood band yan, tay.
Oo, ano to, foreign band to, hindi to local.
Mga oldies na banda, no?
Yes, oh, classic rock yan. Lynyrd Skynyrd. Di ba? Tapos, isa ko rito, oh. Iron Butterfly. Puro banda yan eh.
Ay,
Kaya nga sabi sa tattoo ko, gusto ko. Di ba? Hindi gusto nila. <laughs> Bilibid. Nasa sa'yo rin yun kung gusto mo o kung ayaw mo, di ba?
pero tayo dito to ang sapilitan ng tato.
Hindi. Siguro, baka nung mga panahong hindi ko na inabot, yung mga siguro mga 1950s, ganyan, di ba? 1960s. Eh, 1980s lang ako nangulungan eh. Hanggang sa Bilibid, 1980s lang ako eh. 80s hanggang 90s, 90s ako lumaya. So, nung time ko, hindi naman ganon. Wala naman akong naranasan or nakita kahit sa mga kakosa ko, sa mga nakasama ko ron na pinilit para tatuan, wala naman.
Okay. Ano?
Eto, isa to sa ayan, etong may kulay green na may gagamba.
Okay.
Sputnik yan, no? And then, ito, katabi niya yung prison number ko nung nasa Bilibid ako. Kasi kailangan may prison number ka ron. Oo, kasi pag wala kang prison number doon, eh, wala kang bilang, di ba? Yan ang ano, kailangan sa Bilibid yan.
Ang rancho, kinain mo, eh matibay sikmura mo, di ba? Pati dila mo, bibig mo <laughs> matibay, di ba? Kaya nga, ang ginagawa, kasi may sistema naman, o may pamamaraan naman ng mga bilanggo doon. Kahit nung time ko, no, may mga ano naman kami, may mga gamit kami lutuan, ganyan, kaldero, kawali, kalan. Ang ginagawa namin sa ano, sa bilibid, pag may pera, bibili kami ng sarili namin food. Kasi may palengke naman doon. Kasi kung aasa ka sa rancho, ay ba wala kang makukuha sustansya. Lalabnaw pa utak mo, di ba? Hindi ka matututo. Kasi yung rancho ron, Diyos ko, ewan ko eh, baka nga pakain mo sa aso, tanggihan din eh. Di ba? Totoo lang. Nung time na yun na, nung time na yun, eh, ewan ko lang ngayon kasi siyempre iba na panahon ngayon, baka na-develop na yung pagkain doon. Pag dumating yung pagkain sa bilanggo, kung may dinalang baboy, pagdating sa bilanggo, mantika na lang. O yung taba na lang. Nawawala na yung ulo, nawawala na yung hita or yung mga parts ng baboy, di ba? Napaparti-parti na, nino. Eh kung sino yung mga mahawak nun, di ba?
Anong itsura? Isda ba to? Baboy ba to?
Baka. Baka hindi mo makain. Kasi nga eh, talagang mapipilitan ka lang kumain ng rancho. Kung talagang walang wala ka, wala kang dalaw, wala kang pamamaraan para makabili ka ng pagkain mo, di ba? Mapipilitan ka. Pero kung meron ka naman choice na iba, hindi mo kakainin yung rancho. Unhealthy food na, di ba? Wala pang lasa. Ang isa lang ang lasa, maalat. Bakit? Kasi naluluha ka pa habang kinakain mo eh. Yung luha mo pumapatak sa kanin, di ba? Kaya ang lasa maalat.
Ay pala, kaya pala.
Ayun lang. Dalaw doon, pag binastos mo, pag mo na asawa, mabubuhay ka pa. Lalo na asawa ng asawa ng iba, ganyan, binastos mo, mamamatay ka sa bugbog. Sabi ko sa'yo, ano yun eh, mortal sin sa bilibid ng binastos mo yung dalaw. Nako. Eh, actually, meron ako na experience, binusuhan pa yung dalaw. Di ba? Ayun. Namatay sa bugbog. Hinintay lang lumabas yung mga dalaw, tapos na dalaw, siya naman ang kinumpronta or yan, yung tinatawag doon, yung yun na, kinumpronta. Hanggang sa,
Kinulata na.
oo, bininggo talaga, as in patay. Eh, nung dinala sa opisina, bugbog, ano na eh, bugbog sarado, lantang gulay, patay na eh. Eh, reasonable naman, dahil yung kasalanan is ano, mortal sin sa bilibid, yung kahit sa anong pangkat. Malaking kasalanan yung mamboboso ka pa, Diyos ko. Di ba?
Ang takal, yun yung ano eh, yun yung parusa sa isang bilanggo o sa isang kakosa. No? Kahit anong pangkat, meron nun. Pagdidisiplina yun eh. Pero tulad ng sinabi ni Ding, sangayon ako ron. Sangayon ako kay Ding. Hindi ano eh, hindi maganda yung takal eh. Hindi magandang way of disciplining, di ba? Or paano mo disiplinahin yung isang kakosa mo. Kasi masyadong ano, masyadong barbaric. Kasi kung makakakita ka ng tinatakalan, naku, maaawa ka. Tapos ang takal, 50, 100. Eh talagang, naku, ewan ko kung kakayanin mong tignan. Ako nga, nadidinig ko na lang, yung talagang ayokong tignan eh. Then, bukod sa naaawa ko, di ba? Naisip mo, may tendency mangyari sa'yo. Kasi kung magkamali ka, abutin mo rin yun, di ba? Kaya against ako. Maraming way para madisiplina mo yung tao. Hindi mo kinakailangan saktan. Madidisiplina mo yung tao. Kaya, sangayon ako sa sinabi ni Ding, ni Kosan Ding Villamor, na hindi maganda yung takal. Sangayon ako.
Natakalan ka ba? Nakatikim ka ba?
Kaya nga hindi ako sangayon eh. Kasi one time nakaranas ako niya, no? Actually, hindi ko naman kasalanan eh. Nadamay lang ako sa mga kakosa ko eh, di ba? Eh siyempre, bata, sa city jail pa yon nung time na yon. Sa city jail kasi, eh bata pa ako, no? 18, 17, 19. Eh ngayon, may kakulitan yung mga kakosa ko, mga nakakasama ko, nadamay ako sa kalokohang ginawa nila. Natakalan kami. So, hindi lang ako ang natakalan, tatlo kami. Tinakalan kami tiga-tigatlo. Kaya, oh, sakit ha, tatlo lang ha, sakit kaya. <laughs> Una-una, hindi ko naman, ay, nadamay lang ako eh, totoo lang eh. Kaya, hindi ko matanggap, di ba? Until now, hindi ko talaga matanggap eh, dahil tinakalan ako, hindi ko naman talaga totally kasalanan niya. Okay, pero tinanggap ko na lang na kasama sa karanasan mo yan, di ba? Kasama sa sufferings mo yan, nagluloko ka eh, nakulong ka eh, di takalan ka. Pero against ako sa takal. Ang pinakamahirap na naranasan ko sa city jail, hindi katulad sa Muntinlupa, kasi sa city jail, banig lang eh, tapos karton, ganyan, di ba? O saan ka pepe, hanap ka pa ng posisyon mo. Kasi crowded eh. Isa yon sa problema, di ba? Overcrowded sa dami ng mga nakakulong, di ba? Kaya yung space is talagang ano, congested na. Kaya mahirap. Eh lalo sa presinto, ang tulog sa presinto, nakaupo. Yung iba na palitan. Nung time pa rin, nung time lang namin, ganun lang. Eh what more ngayon, di ba? So talagang mahirap. Pero pagdating sa Muntinlupa, pag may pera ka lalo, madali. Nakapag-provide ako ng kubol o kwarto, nakapag-provide ako ng Kama na hindi ano, hindi foam ah. Bilibid kutsyon nyo kung tawagin, di ba? Ano yun? Bulak talaga, galing sa puno ng ano, kapok ba tawag ng puno na yun? Ang ganda, di ba? Kasi may pera ka, di ba? Makapagpo-provide ka. Kaya makapamuhay ka na maayos, makakatulog ka na maayos, dahil nga sa may pera ka.
Kung wala?
Kung wala, matutulog ka rin sa semento. <laughs> Di ba? Wala eh. Hindi na masyado, ano na, lese na, pero matitindi pa, di ba? Hindi na katulad ng mga 60s, 70s na talagang yun ang sports sa Muntinlupa, yun ang araw-araw, halos gera, yung tawag doon, gera eh, di ba? Hindi katulad nung panahon ko, nagkakaroon ng gulo, hindi pa pwedeng mawala eh, bilibid eh. Pero mas lessen, mas kokonti, mas bihira, mga away, minsan away ano na lang, no? Personal lang, gano'n. Minsan naman away pangkat, meron naman ako na experience naman, away sa sugal, yung kay ano, yun matindi, no? Yung kay Romy Gutierrez, di ba? Nakakosa namin sa maximum. Natalo sa sugal o talunan. Ang pinatay nila, 4 na GI. Di ba? Eh kasi ano eh, Karakrus yun eh. Palagay ko, mga 19, ano yun, 86 or 85, ganyan, no? O 87. Ngayon, eh, talo na talaga. Ultimo si Romy Gutierrez na big time, big time yun, ha? Mga alahas ka, nasa GI na eh, dahil talo na eh. Ultimate television ng pangkat namin, <laughs> asa, dala na. Pinaadlak niya ngayon yung ano, yung brigada. Tapos, eh na, nagmamakaawa na yung mga GI. May, huwag naman ganun. Anong wag? Eh, ginambol sila ron, Brad. Eh naman, wala ako sa actual na pangyayari kasi nasa ibang brigada ako eh. So, makikita mo yung, ano, yung talsik ng dugo, di ba? Dahil sa apat eh, talagang, ano eh, kumbaga sa ano, para sa lahat, di ba? Kumbaga sa ano, kahit sino.
So, yun yung nakita mo na nakita mo.
Yun ang pinakamatindi. Oo.
Okay.
Kasi una-una, 4 yung pinatay, di ba? Tapos, ayun pa, di ba? Sa sugal. Tapos, kakosa ko yung mga pumatay. Ang pinatay nila, mga GI. Dahil sa sugal. So, yun ang naranasan ko sa Bilibid na pinakamatinding nangyaring tirahan, di ba? Sa Bilibid, pagdating ko sa Sampaguita or sa RDC, no? RDC Reception and Diagnostic Center. Doon pa lang, kikilatisin na kayo eh. Sa brigada, sa opisina. Pagkatapos sa opisina, kikilatisin kayo sa brigada ng mga kapwa ng bilanggo, di ba? Tatanungin kayo, sino nakapag-high school? Ganyan. Kasi kadalasan, totoo lang, 80% ng bilanggo, during my time, is talagang no read, no write or elementary level, di ba? Eh, nung time na yun, high school graduate na ako.
Through PEPT pa ako, ha, hindi sa pagyayabang, accelerated ako. Graduate ako ng high school, as a second year high school pa lang ako, graduate na ako. Sabi ko, Mayor, ako, tinesting ako, di ba? O, pinagsulat ako, nakita niya. Nakita niya, maayos sulat ko. Pinagsulat ako ng English, maayos. High school graduate nga. Nilagay akong kulturero. Kasi ang trabaho ng kulturero, susulat mo yung mga pangalan ng tao, ikaw ang mag-handle ng mga pangalan nila, mga details, di ba? Lahat yun, ikaw ang... Ang trabaho ng kulturero, parang sekretary ng barangay. And then, pag may patawag ng opisina, tatawagin yung mayor, ikaw ang representative. Ikaw ang pupunta ron. Tapos may kukunin kang issue, mga issue sa bilanggo. Kulturero, ako ang pupunta ron. Magkasama lang akong dalawang tao, tagabuhat, may dalang mga issue galing sa ano, di ba, sa opisina. Yun ang trabaho ko before. Yun ang unang-una ko naging katungkulan. Nagmayor ako saglit. Kumalas ako. Nag-resign ako. Bakit? Ang laki ng responsibilidad sa pagiging mayor ng pangkat. Although yung mga kakosa ko, mga bata rin, di ba? Pero hindi mo sigurado takbo ng isip niyan eh. Eh, nung time na yun, nag-i-study ako. At the same time, nagpapasugal ako. <laughs> Di ba? Sabi ko nga sa'yo kanina, di ba, yun ang source of income ko. Hindi ko maasikaso. Pangalawa, yung isip ko, andun sa pagiging mayor mo. Siyempre, baka mamaya may dumating na problema. Eh, hindi ko problema yun, shouldering ko. Kaya, nag-resign ako. Nung mag-resign naman ako, inilagay na lang ako sa advisor. Kasi, andun ang ano ko eh, nakita ng mga kosa ko, andun yung talent ko. Tinanggap ko. Kako, sige, advisor. Okay ako dyan. Kasi mas lessen yung responsibility mo ron eh, di ba? Advisor ka lang, pero mataas pa rin ang katungkulan mo ron, di ba? Pero yung responsibilidad mo mababa. Kaya inaccept ko. Actually, hanggang sa lumaya ako, advisor ako. Hindi lang sa pangkat namin sa brigada, kundi sa school. Nung nag-aaral ako, nung lumaya ako. Ano pa yon, mga lumang, ano pa yon, lumang bilibid pa yon.
Okay.
Oo, totoo yun, before. Sabi ko nga sa'yo, 1950s. No, hindi ko naranasan kasi, ano na eh, ang panahon ko, malaya na yung dalaw eh. Noong nangyayari yun, totoo yun. Yun nga, 50s, 60s, siguro hanggang 70s, no? Nangyayari sa Bilibid yun, lalo sa maximum. Kasi, ang dalaw nun, bukod sa, ano, hindi nakakapasok, walang conjugal visit ang bilanggo. Pangalawa, talagang umiiral sa pangkat yun o sa bilangguan yun, mga ganon. Barako kung tawagin, di ba? Before pa, pero nung mamasukan ako, wala na eh. Hindi na ano yun, hindi na uso. O kasi may babae naman eh. May pera ka, pwede kang, may mga picture pa.
Pipipiliin ka, oh. Kaya maluwag na sa lahat ng pangangailangan ng bilanggo. Hindi ka na matutukso sa kapwa mo lalaki, di ba? Meron bakla.
Pero kahit pa paano may nangyayari pa rin na ganun.
Wala akong experience.
Sa bakla,
Bakla meron. Normal yun eh, di ba? Kasi ang bakla, isa normal yan, di ba? Nakulong yung bakla na. So, ang bakla ron, talagang babae ang turing, di ba? May kinakasal pa nga, eh, kinakasal ng bosyo yun, ng commander namin yun eh, di ba? Yung bakla, tsaka yung, parang bilanggo yun ha. Nag-aasawa sila, nagsasama sila. Huwag bawal din pakialaman ng ibang bilanggo yun. Pag may asawa na yun, kinasal na yun. Oo, mamamatay ka rin doon pag pinakialaman mo yun. Oo, mortal sin din yun, kahit bakla yun. Huwag mong pakikialaman yun.
eh, respetado ang bakla ron.
Napaka.
Ah.
Oo. Buyon, CR.
Ah.
Ayan, toilet, di ba? Salitang buyon, hindi ko alam kung Kastila yun or... Kasi maraming salita sa bilibid na doon ko lang na-encounter, no? Yung tulad ng tarima, di ba? Buyon, yan, di ba? Eh, yung tarima, alam ko salitang Kastila. Ang buyon, ano yan? Kubeta, comfort room, halo-halo na yun eh. Andun na yung paliguan, andun na yung, di ba, yung bowl, di ba?
Kailangan ba lagi malinis ng buyon?
Bay, dapat lang.
Meron ba nakatoka dyan, tay?
Oo, mga buyonero. May kanya-kanyang naka-destinong magtatrabaho.
Eh paano pag naabutan ng isang nanunungkulan na madumi ang buyon?
Mananagot yung bastonero nun.
Ganun ka-disiplina talaga sa loob ng tayo, no?
Makikita mo yung buyon sa bilibid. Dadaigi pa yung buyon ng ibang bahay sa labas, sa laya. Bakit? Napakalinis. Naka-tiles, well-organized ang gamit, di ba? Malinis. Bakit? Lalo sa brigada namin. Kasi ang brigada nung lumaya ako, 1998, no? College dorm yun. May aral ng mga kasama ko ron. Estudyante kami. May talagang ultimo CR, o hindi nga namin tinatawag ng buyon yun eh. Kasi pangit sa tawagin mo buyon, CR yan. Tawag namin. Naka-tiles yun, malinis yun. May designated tao na naglilinis doon every ano, ang basura nun talagang nakaayos, basurahan, di ba? May tamang pagtatapon ng basura. Kasi sa bilibid kailangan disiplinahin mo rin yung sarili mo eh. Hindi naman, actually, sa totoo lang, may nakikita pa nga ako mga bahay-bahay, yan, lalo sa TV, napapanood ko, di ba? Mga balatuba pa, eh, talo pa ng mga bilanggo sa bilibid eh. Oo, totoo lang.
Subukan mong dumalaw sa isang kulungan, makikita mo ang ganda ng pasilidad nila, brigada, di ba? Mga kwarto, mga kubol nila, di ba? Kubeta o CR o buyot. Ang ganda. Hindi naman, eh, hindi guro, sa mga presinto lang yan, yung mga mababahong tignan ba, mga marurumi. Mga presinto lang yan. Pero pagdating mo ng city jail at saka ng maximum, na lalo sa maximum, Sampaguita, ganyan, medium, okay, malilinis, may sanitation.